It's Showtime sinuspinde ng M T R C B at mawawala muna sa ere. Alamin natin ngayon mga ka-teletrending dito lang sa Sa pamamagitan ng G M A Integrated News, sinuspinde ng Movie and Television Review Classifications Board or M T R C B ang It's Showtime sa loob ng labindalawang araw ng pagpapalabas. Naglabas ito ng desisyon na suspindihin ang noontime show noong Lunes, matapos magsampa ng maraming reklamo ang ilang manonood tungkol sa episode nito noong July twenty-five, kung saan umano'y kumilos ang mga host ng It's Showtime sa isang bastos na paraan sa Isip Bata segment. Ang Hearing and Adjudication Committee nito ay dininig ang kaso, inatasan ang mga respondent nito na magsumite ng kanilang mga position paper, at sumunod sa isang proseso ng pamamaraan, sabi ng M T R C B. Ayon sa pahayag nito, maaaring maghain ng motion for reconsideration ang mga respondent sa loob ng labinlimang araw pagkatapos matanggap ang desisyon. Nitong taon lang, dalawang babala ang natanggap ng It's Showtime mula sa M T R C B, para sa episode nito noong ikadalawamput apat ng Enero, nang di umano'y binigkas ng hosts na sina Jhong Hilario at Vice Ganda ang salitang G-Spot, at para sa episode nitong ikatlo ng Hunyo, nang sinabi ng host na si Vhong Navarro na hindi angkop ang salitang tinggil. Samantala, sinabi ng M T R C B na hindi ito ang unang pagkakataon na sinuspinde ng M T R C B ang It's Showtime. Noong twenty ten, nagpataw ang M T R C B ng dalawampung araw na preventive suspension sa variety program na Showtime. Noong ikatatlumpu't isa ng Hulyo, ipinatawag ng M T R C B ang mga producer ng It's Showtime sa umano'y indecent acts nina Vice Ganda at Ion Perez sa segment na Isip Bata ng July twenty-five episode nito. Sa segment, makikitang kumakain ng cake sina Vice at Ion, na ikinasal sa isang non-legal ceremony sa Las Vegas noong nakaraang taon. Ang reklamo ay di umano na ang eksena ay naglalarawan ng indecent acts. Sa isang pahayag, sinabi ng A B S C B N na maghahain sila ng motion for reconsideration sa M T R C B. Magsusumite kami ng motion for reconsideration dahil buong kababaang loob naming pinaninindigan na walang paglabag sa kaukulang batas. We are also committed to working with the M T R C B to ensure that It's Showtime can continue to bring joy and entertainment to our noontime viewers, sabi pa ng A B S C B N Management. Mga ka-teletrending, anong komento nyo sa balitang ito? Mag-comment lamang sa ibaba at huwag kalimutang mag-iwan ng like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago kong gawang video. Bye for now, and to God be the glory.